Hello guys, mag-unboxing tayo ng binili kong book galing sa Shopee. So tingnan natin kung tama yung pinadeliver nila. Okay. So nakikita ko lang to sa ads, so gusto ko siyang basahin. So tingnan natin kung talaga bang powerful itong babasahin nating libro. Yan. A Concise of 48 Law of Power. Si Robert Greene ang nagsulat, new edition. So gusto ko siyang basahin kasi sinasabi doon na paano mo daw magagawa yung mga bagay na hindi mo nagagawa. Paano i-handle yung isang tao, paano ka mag-handle ng mga tao. So, dito daw natin malalaman. So, let's check kung talaga bang may effect itong libro na to after natin basahin.
Book na to ituturo sa'yo kung paano ka magkaroon ng control sa mga kausap mo, whether sa business, work, or even sa school. Favorite ko nga dito yung law number 3, conceal your intentions. Huwag mong sasabihin yung mga pinaplano mo kasi pwede nila tong magamit laban sa'yo. Isa yan sa mga natutunan ko sa librong to. Again, wag na wag niyong gagamitin yung mga lessons sa librong to para makapanlamang ng kapwa mo. Use this para protektahan ang sarili mo, para mag-succeed ka sa mga pinaplano mo. This is actually one of the books kung bakit hindi na ako manipulate ng tao. Kung gusto mo matutunan yung psychology ng power at paano to gamitin for your success, I highly encourage you read this book, The 48 Laws of Power. Actually,